Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and share sa aking mga video. Ngayon po ako'y mag-dilig ng aking mga halaman, gatanggal ng mga dahon-dahon. Paano po ba natin paalagaan ang ating mga halaman? Tara po, samahan niyo po ako. Yan to mga kaplanters yung aking mga orchids. Ating adiligin. Sobrang init na naman po ng panahon ngayon. Kailangan nating palaging nadilig ang ating mga halaman. Ayan po, sobrang tuyong-tuyo na nila kahit hapot maga diligin. Mabuti na lamang at malakas ang tubig dito sa amin. Ito ay galing sa bukal. Hindi pa masyadong namumulaklak ang ating mga orchids ngayon. Pero yung sa kabila ng mga ka-planters, sobrang dami ng kanyang bulaklak. Ayan. Ayan, tuyo na sila. Ayan. Ayan yung aking gumamela. May bulaklak na siya. Nakakatawa pag may mga bulaklak. Tanggalan natin itong mga dahon-dahon. Ang dami ng mga dahon-dahon nito. Ayan, mga ugat niya mga ka-planters. Lagyan ko yan bukas-bukas ng bunot. Kokopit. Ayan, mga ko na ito. Ayan. Dilig na sila. Ayan, sobrang dami na ng bulaklak nito mga kaplanters sa aking kalachuchi.
Kay tagal na rin pala
Ito naman tayo sa kabila.
Ayan mga kaplanters, <laughs> yung aking kinipig. <laughs> Dalawa na sila. Sobrang init na mga kaplanters. Maaga pa lamang ay ano, sobrang init na. Mga aglo. Ito yung aking mga bonsai. Ayan mga kaplanters, ang gaganda na nila. Last na last ang kanilang mga dahon. Yan yung aking magnifico, buhay na siya. Ito yung aking, sobrang laki na itong aking sahod yaman. Inayos namin yung aming mga lagay ng mga aglo. Ayan mga kaplanters, yung aking mga aglo, sobrang gaganda na nila. Aking panay. Ang laki na niyan. Dapo. Nagawa ng fish pond na cute itong aking anak dito. Ayan yung mga isda niya. Pwede naman siya kahit hindi nasa aquarium na walang oxygen. Ayan mga kaplanters.
Mami.
Ayan. Maganda na siya ang mga, ayan yung view ng aking mga aglo.
Yan, dami-dumi.
Ayan mga aking kan ay. Ang dami ng bulaklak niya. Yan yung aking mga orchids. Lalagyan ko uli yan ng mga bunot. Ito mga ka-planters yung aking orchids na isa. Ang dami niyang bulaklak. Ayan. Kakatuwa pag maraming bulaklak ang iyong paligid. Kakaalis ng stress. Ayan yung aking mga banda. Namumulaklak na rin yan. Sobrang dami niyan mga kapla-farmers. Ayan. Ayan, meron pa siyang tuloy na mautlaw na bulaklak. Ayan. Ito yung aking rose. Bibi, wag. Ayan mga ka-planters, yung aking orchids. Meron siyang dapo dyan. Tanggalin ko na yan pag meron na akong agalagayan. Hindi ko pa sinatanggal. Ayan.
Mami, ano
Yung dapo ko.
Hindi, Tommy. Tommy.
Sobrang init na ng panahon. Oh. Alas 8 pa lang ay sobrang init na. Ayan yung aking mga halaman.
Mami, oh, Tommy. Tommy.
Ayan mga ka-planters. Sobrang dami ng mga dahon-dahon.
Ah, awan.
Ayan mga ka-planters, hanggang dito na lamang ang aking video. Salamat sa panonood. Bye-bye!